So it's time for fast money. Sam, give me twenty seconds on the clock. Good luck. Ang ginagawa ng teacher para maiwasan ang dayaan sa exam. Go.
Na- nakatingin the whole time.
Bahagi ng iyong katawan na pinakamalaman.
Tiyan.
Saan madalas makita ang nawawalang singsing?
Sa bulsa.
Ang iyong pinaglumaan ng iyong kapatid na ipinamana sa'yo.
Damit.
Body part ng manikin na madalas ay missing o nawawala.
Kamay.
Sam, tignan natin kung ilang points na nakuha mo.
Thank you.
So, uh, ginagawa ng teacher para maiwasan ang dayaan sa exam. Siyempre, babantayan niya. Ang sabi ng survey dyan ay... Meron. Very good start. Bahagi ng katawan na pinaka-malaman. Ang sabi mo ay tiyan. Ang sabi ng survey... Meron, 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 meron. Saan madalas makita ang nawawalang singsing? Usually sa mga bulsa. Nandyan ba yan? Hop, meron din, meron din. Pinaglumaan ng iyong kapatid na ipinamana sa'yo. Sabi mo, damit. Ang sabi ng survey. Wow! Wow! Body part ng manikin na madalas ay missing o nawawala. Sabi mo, kamay. Ang sabi ng survey. Very good start. Good start, Sam. Balik muna tayo, Sam.
Thank you.
At tawagin na natin si Abby. Abby, Abby, Abby. Si Sam got one hundred twenty-nine, meaning seventy-one to go.
Oh! Uy, ang galing mo doon!
Oh, di ba?
Mahirapan ako sumagot dito.
Kayang-kaya mo yan. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Sam. So, pengi po in twenty-five seconds. At eto na.
God.
Sasagutin na ni Abby to.
Okay.
So, ginagawa ng teacher para maiwasan ang dayaan sa exam. Go.
Nagpapatahimik ng estudyante.
Bahagi ng iyong katawan na pinakamalaman.
Chan. Puwet.
Saan madalas makita ang nawawalang singsing?
Sa gilid ng kama. Oh my God.
Pinaglumaan ng iyong kapatid na ipinamana sa'yo.
Damit. Sapatos.
Body part ng manikin na madalas ay missing o nawawala.
Ulo.
Let's go, Abby. seventy-one points. Yan ang kailangan natin. Abby, so ginagawa ng teacher para maiwasan ang dayaan sa exam. Ang sabi mo, magpapatahimik. Ang sabi ng survey,
Yes. Good answer.
ang top answer ay one seat apart. Bahagi ng katawan na pinakamalaman. Ang sabi mo ay puwet. Ang sabi ng survey,
Top answer! Top answer!
oh, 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 ha? Ang top answer ay hita. Oh, thigh. Hita, hita.
Ah, sorry naman.
Saan madalas makita ang nawawalang singsing? Sabi ni Abby, sa mga gilid ng kama. Ang sabi ng survey, oh!
Oh my God!
Pero ang top answer ay banyo.
Banyo! Okay, okay.
Pero maganda, maganda yung score. Pinaglumaan ng iyong kapatid na ipinamana sa'yo, sabi mo, sapatos. Ang sabi ng survey, meron din.
Ang top answer ay damit.
Okay.
eighteen to go, Abby. eighteen points. One question away. Body part ng manikin na madalas ay missing o nawawala. Ang sabi mo, ulo. Ang sabi ng survey for eighteen points ay... Ang top answer doon ay kamay or braso. Congratulations, team Sanggang-Dikit. Nanalo kayo ng total na two hundred thousand pesos today.